Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Trivialistic TV, ang inyong moderator sa debateng ito na may temang Mayroon Bang Diyos? Bilang isang freethinker, sisiguraduhin kong magiging patas, maayos at makabuluhan ang ating talakayan sa ating diskusyon. Ngayon, dalawa ang maghaharap ng kanilang pananaw. Ang panig ng atheist na hindi naniniwala sa Diyos at ang panig ng Kristiyano na naniniwala sa Diyos batay sa Biblia. Ngayon, sisimulan ng panig ng atheist ang debate sa pamamagitan ng pagpapahayag ng kanyang argumento. Maaari ka nang magsimula.
Hi Trivialistic TV, salamat sa pag-imbita sa vlog mo. Bago ang lahat, nais kong linawin na hindi ako isang tunay na tao, kundi isa lamang akong AI o Artificial Intelligence character na galing sa mukha ni Rudy Racaza, isang humanist at atheist. Bilang isang atheist, hindi ako naniniwala sa Diyos dahil naniniwala ako na ang mga paliwanag tungkol sa ating universe at buhay ay mas nakakamit gamit ang siyensya at lohika. Sa aking pananaw, ang mga natural na fenomena ay kayang ipaliwanag ng agham mula sa simula ng universe hanggang sa pagbuo ng buhay nang hindi kinakailangang i-assume ang pag-iral ng isang supernatural na nilalang. Ang konsepto ng isang Diyos ay isang basta lamang imbento ng tao upang ipaliwanag ang hindi alam. Sa buong kasaysayan, ginamit ng mga tao ang mga Diyos upang ipaliwanag ang mga natural na pangyayari na hindi nila maintindihan. Ngunit sa pag-unlad ng ating kaalaman sa siyensya, natutukoy natin ang maraming mga pangyayari sa pamamagitan ng natural na proseso ng walang pangangailangan para sa isang supernatural na nilalang. At huwag muna akong simulan sa mga hindi lohikal na hindi pagkakasundo at mga kontradiksyon sa loob ng mga relihiyosong teksto. Ang mga tinatawag na banal na aklat ay puno ng mga kabulastugan, kontradiksyon at mga itinuturo na moral na hindi dapat suportahan ng anumang mapagmahal at makapangyarihang Diyos. Sa pagtatapos, ang responsibilidad ng patunay ay nasa mga taong gumagawa ng di pangkaraniwang pahayag na may Diyos. At hanggang mayroong mapapatunayang ebidensyang empirikal upang suportahan ang gayong pahayag, patuloy kong itatanggi ang ideya ng Diyos bilang walang iba kundi isang likhang imahinasyon ng tao.
Maraming salamat sa panig ng atheist sa kanyang pagpapahayag ng pananaw. Ngayon naman, dadako tayo sa panig ng Kristiyano na maglalahad ng kanyang pananaw tungkol sa paniniwala sa Diyos. Maaari ka nang magsimula.
Binabati kita, Trivialistic TV, at sa ating kapatid na atheist, at sa aking buhay at makapangyarihang mapagmahal na Diyos. Ako naman ay naniniwala sa Diyos sa Biblia dahil kapag tinitingnan ko ang universe, ang komplikadong disenyo nito, mula sa microscopic level hanggang sa mga galaxy, parang hindi ko matanggap na basta na lang ito nag-evolve. May tinatawag tayong fine-tuning ng universe, kung saan ang mga constants ng kalikasan ay parang eksaktong nakaset para magkaroon ng buhay. Ang kahit kaunting pagbabago lang, walang stars, walang planeta, walang buhay. Tapos, ang DNA natin. Yung code ng buhay, sobrang complicated, mas sophisticated pa sa pinaka-advanced na computer software. Paano magkakaroon ng ganyan kung chance lang? Yung cosmological argument, yung idea na lahat ng bagay na may simula, may cause, at ang universe mismo ay may simula, parang logic lang na may ultimate cause. At yung moral law, yung pakiramdam natin na may tama at mali, kahit iba-iba ang kultura, pare-pareho tayong may moral sense. Saan galing yun kung wala tayong moral lawgiver? At yung mga himala, yung mga hindi maipaliwanag ng science, mga karanasan na nagpapatunay na may mas higit pa sa material na mundo. Ang information theory naman, patuloy na nagpapatunay na ang information ay palaging nanggagaling sa isang intelihenteng pinanggalingan at ang mga mathematical probabilities kung gaano ka-complex ang buhay ay halos imposible na mag-exist kung walang nagdisenyo nito. Kaya sa mga dahilan na yan, malinaw sa akin na mayroong gumawa ng lahat.
Salamat sa panig ng Kristiyano sa pagbabahagi ng kanyang argumento. Ipinakita niya ang kanyang paniniwala sa Diyos base sa disenyo ng universe, sa pagiging complex ng buhay, sa logic ng cause and effect, sa moralidad, at sa iba pang aspeto ng science at faith. Ngayon naman, tayo ay lilipat sa panig ng atheist na may pagkakataong ipresenta ang kanyang second stand at sagutin ang mga sinabi ng Kristiyano. Maaari ka nang magsimula.
Oo, eto na naman tayo sa mga argumento ng intelligent design at iba pang theistic reasoning. Kung tutuusin, ang mga puntos mo ay mga kahibangan at pagkakamali na walang katuturan sa isang makatuwirang diskusyon. Una sa lahat, ang pagtukoy sa mga bagay tulad ng fine-tuning sa universe bilang ebidensya ng isang Diyos ay walang basihan. Ang konsepto ng fine-tuning ay maaaring maipaliwanag sa pamamagitan ng natural na proseso tulad ng multiverse theory kung saan may maraming iba't ibang parallel universes na nag exist. Kaya't hindi nakakagulat na tayo ay narito sa isang universe na tila fine-tuned para sa buhay.
Ang pagtukoy sa complexity ng DNA at paghahambing dito sa computer software ay isang malupit na false analogy. Ang ebolusyonaryong proseso at natural na seleksyon ay maaaring magbigay ng paliwanag kung paano naitatag ang kasalukuyang mga biological systems na mayroon tayo ngayon. Hindi kailangan ng intelligent designer para maipaliwanag ang complexity ng buhay. Tungkol naman sa cosmological argument, ang ideya na may ultimate cause ay nagpapakita lamang ng limitasyon sa ating pang-unawa. Hindi natin kailangang agad na isipin na may supernatural na entidad na nagmula sa lahat. Ang pagkakaroon ng first cause ay isang konsepto na hindi natin palubos na nauunawaan at hindi ito agad na nangangahulugang may Diyos. Ang moral law at sense of right and wrong ay maaaring maipaliwanag sa pamamagitan ng evolutionary psychology at social development. Hindi kinakailangan ng isang Diyos upang magbigay ng moral compass sa tao at sa mga himala at mga bagay na hindi pa maipaliwanag ng siyensya. Ang pagsasalin dito sa isang Diyos ay isang simpleng gap sa ating kaalaman. Ang hindi pa natin nauunawaan ay hindi agad na kailangang attributed sa isang Diyos. Ang mga mathematical probabilities at iba pang complexity arguments ay maaaring magamit bilang argumento para sa isang intelligent designer, ngunit hindi ito tunay na ebidensya para sa pag-iral ng isang Diyos. Sa kabuuan, ang mga argumento mo ay mga simpleng pagtangka upang punan ang mga butas sa ating kaalaman at hindi totoo at walang basehan. Kaya sana huwag kang magpadala sa mga baluktot na argumento at maghanap ka ng mas makatuwirang paliwanag sa pamamagitan ng siyensya at lohika.
Maraming salamat sa panig ng Atheist sa kanyang pangalawang tindig. Sa kanyang pahayag, kanyang sinalungat ang konsepto ng intelligent design, fine-tuning at ultimate cause gamit ang mga paliwanag mula sa siyensya tulad ng multiverse theory, evolusyonaryong proseso at evolutionary psychology. Ayon sa kanya, ang mga argumentong inilatag ng Kristiyano ay hindi sapat bilang ebidensya upang ipakita na mayroong Diyos at sa halip ay maipapaliwanag sa pamamagitan ng natural na proseso. Ngayon, dadako tayo sa panig ng Kristiyano na may pagkakataong tumugon sa naging pagtutol ng Atiyesta. Maaari ka nang magsimula.
Okay, Mr. Atheist, salamat sa paglilinaw. Gets ko yung emphasis mo sa critical thinking at tama naman na mahalaga ito. Pero hindi ibig sabihin na kailangan nating i-dismiss ang mga argumentong nakaangkla sa matibay na logic at observation, kahit pa iba ang direksyong tinutungo nito kumpara sa pananaw mo. Tungkol sa fine-tuning, sinabi mo na ang multiverse theory ay isang posibleng paliwanag. Oo, posible ito sa teorya, pero sa totoo lang, medyo speculative pa rin ito at wala pang solidong empirical evidence.
Kung iisipin, mas malaking leap of faith pa nga ang paniniwala na may napakaraming unobserved universes na umiiral para lang maipaliwanag kung bakit maayos at akma sa buhay ang isang universe ang atin. Ang ideya ng disenyo mula sa fine-tuning na ating naoobserbahan ay isang mas direktang paliwanag. Pero syempre, lilipat din ang tanong, ano o sino ang nagdisenyo ng mekanismong gumagawa ng mga multiverse? Tungkol naman sa DNA complexity, tinawag mo itong false analogy. Pero ang punto ay ang functional at specified information na nasa DNA, parang isang digital code. Sa lahat ng ating obserbasyon, ang ganitong uri ng impormasyon ay palaging may intelligent source. Oo, nagbibigay ang ebolusyon ng mekanismo para sa pagbabago ng umiiral na buhay, pero hindi nito nasasagot ang pinagmulan ng mismong impormasyon na kailangan upang magsimula ang buhay. Ang statistical improbability na nagkataon lang ito ay napakalaki, kaya hindi sapat ang paliwanag na nag-evolve lang ito. Yung cosmological argument, hindi lang ito simpleng pag-amin sa limitasyon ng ating pang-unawa. Gumagamit ito ng basic logic na ang lahat ng may simula ay may sanhi. At dahil ang mismong universe ay may simula, ayon sa Big Bang Theory, kailangan nitong may sanhi. Dahil ang sanhi nito ang lumikha ng espasyo at oras, dapat timeless, spaceless, at immaterial ito. Bukod pa rito, makapangyarihan at matalino rin ito dahil nagawa nitong likhain ang isang maayos at masalimuot na universe. Kaya't logical na konklusyon ang tawaging Diyos ang sanhi batay sa ebidensya at hindi lamang isang pagpuno sa mga puwang ng ating kaalaman. Sa moral law, kahit maipaliwanag ng evolutionary psychology ang ilang social behaviors, mayroon pa rin tayong pakiramdam ng obhetibong tama at mali, ang likas na dignidad at karapatan ng bawat tao. Mahirap itong ipaliwanag kung produkto lang tayo ng mga random na proseso. Isang moral lawgiver ang nagbibigay ng mas matibay na pundasyon. Sa himala, ang pagsabing ito ay God of the Gaps ay madalas galing sa naturalism na itinuturing na imposible ang supernatural. Pero kung siyentipiko ang pananaw, dapat bukas tayo sa lahat ng ebidensya, kabilang ang historical accounts ng mga di pangkaraniwang pangyayari. Hindi ito pagtakas sa siyensya, kundi pagkilala na maaaring may mas malawak na realidad. Sa mathematical probabilities, kung ang posibilidad na lumitaw ang buhay ay sobrang liit, ang inference patungo sa intelligent designer ay isang makatwirang konklusyon. Hindi ito simpleng argumento, kundi isang valid na prinsipyo ng inference to the best explanation. Ginagamit namin ang lohika at siyensya upang suriin ang mundo at ang mga ebidensya mula sa kaayusan ng universe, sa impormasyon sa buhay, at sa moral na kamalayan ay nagpapahiwatig ng isang manlilikha. Ang hamon ay ang maging bukas sa kung saan tayo dadalhin ng ebidensya.
Okay, wow. Grabe ang tindi ng palitan ng kuro-kuro na nasaksihan natin ngayon. Isang mainit na palakpakan naman diyan para sa ating dalawang magiting na debater. Maraming maraming salamat sa iyo, ating atheist AI character na bagamat galing sa mukha ni Sir Rudy Racaza, ay nagbigay ng napaka-articulate na mga puntos mula sa pananaw ng atheism at humanism na nakasentro sa siyensya at lohika. At siyempre, isang taos-pusong pasasalamat din sa iyo, kapatid na Kristiyano, sa matapang at malinaw na paglalahad ng iyong mga paniniwala at mga dahilan kung bakit ka nananampalataya gamit ang mga argumento mula sa disenyo, moralidad at iba pang mga obserbasyon sa ating paligid. Talagang napakalalim ng paksang ito. Ang pag-iral ng Diyos, ang ugnayan ng pananampalataya at rason, siyensya at relihiyon. Malinaw na naipakita ninyong dalawa kung gaano kakomplikado at kapersonal ang mga usaping ito. Ang bawat panig ay naghain ng mga puntong talagang magpapaisip sa ating lahat. Dahil sa bigat at lawak ng ating topic at sa limitadong oras natin, kailangan muna nating huminto sa puntong ito. Pero hindi dito nagtatapos ang lahat. Ito ay simula pa lamang ng mas malalim pang mga talakayan dito sa Trivialistic TV. Hanggang sa muli, paalam muna sa ating mga debaters sa ngayon.